Pumpkins or uh, squash, no? So magkano to? Malaki. Ah, mura lang, one hundred eighty-one. Ilang beses nang lutuin yan. Mga ano yan, ampalaya. So, so ampalaya, palagay ko mahal to. one hundred forty-four, dalawa. Ganito na talaga. Ganito na talaga yung ano, yung presyo ng ampalaya. Okay, ayan po ni. Ang tawag dito, talong. Hmm. Okra. Sigarilyas. So, kamatis. About the sili. Ang sili, mura lang, oh, forty-nine. Ito, siling ano, siling maparas. fifty. Pwede na. Marami na yun. May laurel pa lang ganito. Nakabalot to. Magkano to? Ilang ano to? Ilang kilo siya? Oh, half kilo lang siguro. Ayan, dun pala yung weight niya. Oh. one fifty-eight, ang dami. Kaya meron na naka-slice ng mga pumpkins. Oh, ito yung potato na maliit, no? Uh, hindi na ito lumalaki talaga. Na pag nilagay sa ulam, akala mo ito ay uh, egg quail. Talagang mapapit mapipit ka dyan. Ayan. Maliit lang siguro. Ayan. Potato, regular. Then meron tayong uh, sitaw. No, beans, green beans. Siyempre, okra. No. Sayote, isa, dalawa, magkano? fifty-eight. Okay na. Ayos na to. No? Ito, thirty-two. ninety-two. Duling na talaga ako. About the cabbage. Yung cabbage, uh, ganito kaliit, seventy-eight. Medyo mahal. Hmm? Yan. So, landed pa rin. Marami dito.